Sa number 1, Asenso Bacolod ang magapatigayon sang convention agud to pilion ang duha ka konsehal nga ila pagadal-on sa ila nga line-up. Samtang Love Negros ang magapatigayon man sang pagtililipon agud to madesisyonan ang ila nga line-up. Yaring report ni Nico Delfin.
May mga initial talks na nga nasugdan para sa ginatukod nga line-up sang Asenso Bacolod suno kay Mayor Albee Benitez. Pero sa Setyembre 15, unahon nila ang pagpatigayon sang convention agud pilion ang duha sa igadugang nila nga kandidato para sa pagkakonsehal sang syudad.
We are thinking of holding a convention sa September 15.
Ang Asenso. Asenso Bacolod.
Sa Asenso Bacolod for the last two slots sang councilors.
Ginsiling sa alkalde nga sa Oktubre pa niya mapatpat ang plano sa 2025 elections kag ang mangin kabilugan nila nga line-up sa piniliay. Gindugang niya kon sin-o ang nakaupod nila sa ginpatigayon sadto nga Grand Asenso Rally, amo man ang ila pagaupdon sa gihapon sa ila mangin line-up.
Amo na na kung sino ang atong upod sang Asenso Rally, that will be our group.
Wala pa man sang pahayag ang alkalde sa iya plano para sa 2025 elections. Damlag pa, nagsiling na ang iya nga kampo nga mahimo siya magpa-re-elect, mag-switch ang pwesto kay Congressman Greg Gasataya, magpapili sa national nga posisyon ukon magpahuway sa politika. Natalana naman nga maga-schedule sang pagsinapol ang alkalde, kaupod naman ang katapo sang Love Negros para sa mangin lineup sa mga kandidato sa mga banwa kag syudad sa Negros Occidental. Nico Delfin para sa Digicast Negros.